Magandang gabi po sa ating lahat. Ako po si Governor Bonz Dolor mula sa Oriental Mindoro. At naririto po tayo sa Lemery, Batangas upang ipakita ang ating suporta sa FPJ Party List number 3 sa balota. Alam po ninyo, yung FPJ ay isang pangalang kilala ng bawat isang Pilipino. Ngunit, lingid sa ating lahat, yung FPJ ay hindi lamang po basta artistang pangalan. Siya ay nag-snowball into an organization na tumutulong sa mga mahihirap for more than 2 decades. Kung kaya nga po after several years, nagdesisyon ng pamilya po, katuwang ang mga nananatiling matatag na kakampi ni FPJ na i-convert ito sa isang party list para maging kabahagi na ng mainstream government sa paglilingkod sa mamamayan. FPJ, which stands for Food, Progress and Justice. Tatlong letra, simple pero malalim. Pagkain para sa lahat, hindi lang pagkain ng pisikal, kundi pagkain ng kaisipan ng tao. Kaya nga ang advokasya niya ay ipakita na ang Pilipino, sa kabila ng kanyang katalinuhan, nakakalungkot na minsan tayo ay parang patuloy na hinihila pababa sa halip na paakyat. Kaya nga yung FPJ, sa pamamagitan ng kanyang pagkain pangkaisipan, ay magiging bihikulo sa pagpapaliwanag at pagdadala sa lipunan ng ligasiya ni FPJ na isang peace-loving at isang very giving person. Pangarap din ni FPJ ang kaunlaran, hindi lang ng iilan, kundi kaunlaran ng sambayanan. At higit sa lahat, yung katarungang pantay-pantay, anuman ang estado sa buhay. Dahil kilala naman natin si The King. Sa pelikula, malimit, inaapi, pero sa dulo, nagiging tagapagtanggol at nagwawagi sa katotohanan. Yun ang FPJ. Umiikot tayo sa buong Pilipinas dahil sa kagustuhan natin na ilahad ng plataporma, hindi lang basta pangalang FPJ, kundi ang konkretong gagawin nito noon pa man at pagkatapos ng halalan.
Gob, ano pong nag-udyok sa inyo para piliin ang FPJ na samahan sa dinami-dami ng mga party list?
Totoo po yon. Actually po, ako po ang provincial chairperson ni FPJ nung tumakbo siya na presidente noong 2004. At simula noon, sabi ko nga, may tao talagang may magnet. Nung una ko makita si FPJ sa personal, May magnet. At yung magnet na yon, yun pala yung kailangan ng mamamayan, inspirasyon. Madaming magagaling, maraming matatalino. Pero ang kailangan ay isang imahe na may malasakit at totoo. Yun yung tatak FPJ. Tatlong simpleng salita, pero tatlong salita na malalim ang pakahulugan.
Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Senator Bong Go. Patuloy po ako magsiserbisyo sa inyo lahat sa abot ng aking makakaya.
Kaya nga po nung nagkaroon ng tsansa, ininominate ko ang aking asawa bilang bahagi ng FPJ.
Dahil bisyo ko po ang magserbisyo sa ating mga kababayan Pilipino at naniniwala po ako ang serbisyo sa tao ay serbisyo po yan sa Diyos.
Kaya siya ang third nominee. Alam naman natin gaano kahirap ang maging third nominee. 1 or 2, okay.
Ibig sabihin, ipagpapatuloy ko ang aking paninindigan upang matiyak na ang serbisyo at programang makakatulong sa inyo ay patuloy na ipapaabot sa bawat Pilipino.
Pero ang third nominee, napakabigat. You have to be number 1 party list sa buong Pilipinas to get 3 seats. Pero sa akin, it doesn't matter. Kasunduan namin mag-asawa, manalo man o hindi siya, ang mahalaga sa amin, may paramdam sa Pilipino na yung pamilya namin at ang lalawigan ng Oriental Mindoro ay kaisa sa pagsusulong ng adbokasiya na magpapatibay sa pundasyon ng lipunang Pilipino.
Unahin ko po ang mga pro-poor programs at tulungan po natin ang mga kababayan natin nahihirap. As your senator, I have authored 16 laws. I have principally sponsored 82 laws, including 80 laws for the establishment and upgrade of public hospitals. I have co-authored or co-sponsored 185 laws.
Ngayon, kung sa pamamagitan ng pag-ikot natin at suporta ng mamamayan, naging number one party list si FPJ, then ito'y pasasalamatan namin ng sagad at susuklian namin ng paglilingkod na siksik, liglig at umaapaw.
Bilang chairman ng Senate Committee on Health, tatlo po ang aking naging prioridad: Malasakit Centers, Super Health Centers, at Regional Specialty Centers.